So ngayon guys, no, mga kakotsbong, so meron tayong newly activation. Ito po ngayon, no, worth 40,000. So yung pera na ito, pera po ito ng mga taong nag-comment ng how or nag-message sa akin na ngayon na official na po sila nakapagsimula. So ngayon, ang pera na ito hindi sa akin. And pera ito ng mga taong nagtitiwala sa akin na nagsimula ngayon sa negosyo. Kaya kung ikaw ngayon, gusto mong magsimula, gusto mong kumita, gusto mong magdagdag ng pagkikitaan, pwede kang mag-comment or pwede kang mag-message sa akin para sa ganon, magkaroon ka ng tamang idea paano ka kikita at paano ka gawin. Kasi nga, para sa ganon, magkaroon ka ng additional source of income. Tanungin, ayan po si Sir. So meron transaction si Sir ng mga taong nagtiwala sa kanya sa business. And the same time, siya na pong bahala magsabi kung anong background ng mga taong nagtiwala sa kanya at saan niya po nakilala. So ayan po si Sir. So tatanungin natin si Sir.
Ating lahat. So, andito ako ngayon sa main office, no? So, ako naman is dati naman akong bodegero from Makati. 'Di ba? Ako si Aaron Guerrero, ayan. No? So, ito, no, magtatransact ako ngayon ng mga bago kong tutulungan business partners. No, ito naman is mga hindi ko kakilala, no, nagtiwala sa akin, no, nakita yung post ko online. 'Di ba? Ito naman is dalawang tao, 'di ba? Isang construction worker, tsaka isang SM employee. 'Di ba? So, dito, 'di ba? Nagtiwala sila, inalam nila yung sistema na ginagawa namin, 'di ba? Kaya ikaw na nakakapanood ngayon ng video na to, 'di ba, mas maganda, 'di ba, alamin muna yung sistema na ginagawa namin. 'Di ba kasi ako, kagaya ko, isa lang akong bodegero, pero dito ko na-experience, 'di ba, magkaroon ng extra income. 'Di ba? So pwede mo siyang isabay sa trabaho mo. Or 'di ba, kahit nasa bahay ka lang, 'di ba, tambay ka lang or isa kang housewife, pwede mo siyang gawin, 'di ba? Basta mag-comment ka diyan ng how, 'di ba? And then tanungin mo yung may-ari ng video na to para at least sa susunod, 'di ba, ikaw naman yung next namin tutulungan and then ikaw naman yung next nakikita dito.
So ngayon mga kakutsbong, no, so kasama natin si ma'am, tatanungin natin si ma'am kung magkano yung transaction niya at saan niya po nakilala yung mga taong bagong new business partner niya. Let's go!
Ayan, nandito po tayo ngayon sa business center. Ayan, magpa-process po tayo ng worth 30,000 pesos. May bago po tayong tatlong tutulungan. Isa pong active army, isang negosyante, at isang OFW. Ayan, di ba? So, nag-how lang sila sa post ko. Kumbaga, inalam din nila yung sistemang ginagawa ko through Facebook. Pwede kang kumita. Di ba? Hindi mo na kailangan mag-monetize, di mo kailangan mag-isip ng content. So, ngayon, alamin mo lang yung sistemang ginagawa namin para isa ka rin sa matulungan namin dito. Ayan, so ako naman po, Christy Francisco, isang negosyante. Salamat po!
Ngayon guys, no, mga ka-Coach Bong, so meron tayong tatanungin dito. Ayan si Rina. Meron ding transaction si Rina, no, na bagong nagtiwala sa kanya. At tatanungin natin si Rina kung saan niya nakilala yung taong nagtiwala sa kanya at magkano ngayon yung transaction niya. Let's go!
Hello, magandang araw sa ating lahat. Ako po si Rina Ling Aguilar, dati po akong kasambahay. So ngayon, nandito ako sa main office ng OPS System kasi eto, nag-transact kami ng new business partners namin na nagtiwala lang sa akin through online. Nakilala ko lang naman siya is sa Facebook. Ang background naman siya is security guard. So ngayon, nagtiwala siya sa akin dito sa online business na ginagawa namin na ngayon, nag-start na po siya at tutulungan po namin siya paano kikita dito sa online na ginagawa namin. Ikaw, kung gusto mo kumita with online, huwag kang mahiyang mag-message sa video ito at tutulungan ka po namin. And sana po itong new business partner namin, tutulungan namin dito na. At ito naman ang business namin is support system naman siya na hindi niya gagawin mag-isa. Nandito ang buong team na para tutulong sa kanya. And kung sino man yung interesado sa video na ito, itatanong mo lang sa may-ari nito na isa po ako sa tutulong sa inyo once na nag-start kayo dito sa OPS online business na ginagawa namin. And thank you po. God bless.